Mga kabuhay kalsada natin dyan, dito muna tayo. Ibabalik natin yung result ng x-ray natin. Nung ginawa pa nung ano, Friday. Kaso nung Friday, holiday. Holiday kasi nung Friday, kaya bumalik tayo ngayon ng Lunes. Lunes naman tayo pinabalik. Taytay Emergency Hospital.
Ay, kumuha po kayo dyan. Tanungin niyo po kung may staff pa. Oo, yung may tao dyan po.
Daming tao, Lunes kasi.
Kailangan niyo po ng
Animal bite! Teresita Mercado.
Animal bite.
Saan ka, ate?
Teresita Mercado.
Veronica, meron dyan?
Teresita Mercado.
Tanong mo isa lang.
Ano, ako naman
Lucas. Lucas Lacosta.
Babalik tayo ng ano, ng x-ray
Kayo po.
result.
Dalawa po ba siya? John Peter Sipagan.
Saan po? Natawag ka na? Sino yung
Nasa dito po yan.
Ayan, ayan, dito tayo ngayon. Kasi ibabalik natin yung result ng x-ray ko. Kaya pila muna tayo. Aba no, pila tayo, video tayo. Isang oras na rin ako dito nag-antay eh. 1 hour na ako.
Saka Joven Kyle.
Joven Kyle.
Joven Kyle.
Joven! Ikaw yun, kuya?
Daming tao, no?
Joven Kyle, nasaan? Sir, oh, ito po yung dalawa ko.
1 hour na tayo dito nag-aantay itong galing sa records para ma-check up ulit.
Ay, dami tao.
Ilan taon ka na ba, Ten?
Mamaya pwede natin dalawa sila.
Hindi ako yung mama ko senior.
Ayun po, dalawang doktor lang yan.
Punta na kayo dun.
Saan na lang papasok kasi may kasama akong bata.
Oo.
Pwede na rin natin sa kabila kasi sobrang dami na.
Yung kasama sa labas hindi papasok.
Bawal pumasok kung may kasama.
Yan, ma'am. 7 pababa, pedya.
Ngayon kasama sa labas lang daw. Hindi pwede sa loob.
Dapat talaga sa espesyalista. Hindi po natin pwedeng hindi. Ma'am. Sa'yo, sir. Pipila ko mamaya.
Smile, tay-tay.
Alauna. Sige, sir. Salamat.
Ayan, sana dumating na yung ano natin. Inaantay sa records. Kasi kataas ng records, magpe-payment na. Yung yellow card ko kasi, eh, no, ano, nawala, di ko alam kung saan napunta eh. Kaya panibago tayo eh.
Ma'am, papel na po daw to. Wala pong record yan. Ano sa record yan?
Alfredo.
Tagal. Records lang.
Saan ka, Ten? Ha? Kuha kang gamot?
Pag dumating yung records ko, yon. Katapos nun, bayad tayo sa cashier. Tapos pila ulit.
Ano lang?
Welcome to my vlog. Buhaykalsada vlog.
Anyway, di ba tayo na dyan?
Hanggang doon, ang haba pa ng pila nun. No?
May extra po kayo, ma'am. Ano may extra ka?